Kuroko's Basketball, isa sa pinakamaangas na sports anime na napanood ko noong mga bandang twenty thirteen. Sobrang angas ng mga moves ng mga player sa anime na to. Kaya kung mahilig ka sa basketball or hindi, tapos panonoorin mo tong anime na to, talaga mai-inspire ka maglaro para kang nanonood ng highlights sa N B A. Pero ne, mas malayo pa to sa N B A. Nabasa nyo yung title, di ba? Nakakap ng anime kasi meron ditong mga player sa palabas. Kahit pagsamasamahin mo pa yung mga magagaling na N B A player, hindi nila kakayanin yung mga karakter dito. Eh Milkshake, gaano ba sila kalakas? Baka O A kala. Ako? O A?
I beg your pardon?
Sino ba naman tao ang kilala mong titira ng bola simula sa kabilang court tapos normal yung shooting form? Sino sa totoong buhay yung kilala mong nagamit ng Kamehameha sa laro? Oh, eh, ewan ko. Sino ang kilala mo na naninira ng board sa gitna ng laro? Si Shaq, ginawa niya yun dati. Oo, tama ka, pero normal ba yun? So, eto na yung storya. Sa Japan, ang eskwelahan ng Teiko Middle School sa basketball club nila na undefeated, back-to-back champion kasi meron silang limang miyembro sa club na sobrang halimaw sa larong basketball. Tinatawag silang Generation of Miracles. Yung isa tumitira sa malayo galing sa kabilang court, tapos yung isa kapag tinignan ka, literal na titiklop yung katawan mo tapos titirahan ka lang sa harap mo. Tapos sa bawat laro nila, sobrang laki ng lamang. Talagang tambakol.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. So ngayon, gets nyo na yung point ko, di ba? Sobrang galing talaga nila. Pero ayun, sa sobrang galing nila, nagkawatak-watak sila kasi napaka-boring na daw nung laro. Pero may sabi-sabi na may pang-anim pa na miyembro na hindi kilala, tapos nakatulong din siya sa pagkapanalo ng team nila. At yun na nga yun, si Kuroko Tetsuya. Ayun, nag-enroll siya sa may Seirin High School. Tapos meron pa dito yung kulay pula yung buhok na matangkad, si Kagami Taiga. Tapos galing kamo siya sa Amerika. Ang swerte ngayon ng Seirin High School Basketball Club kasi meron silang mga interesting na player na nag-join sa kanila. Merong isang taga Teiko, tapos merong isang taga Amerika. Siyempre Amerika na yun, galing dyan si Michael Jordan. So ngayon sa first day of training, nag-line up na yung grupo sa court. Nagulat sila na shorty pala yung coach na si Rico. Maghubad kayo ng damit! Huh? Ano? Lagot! Nakikita nila utong ko. Nagulat yung grupo sa request niya. Pero yun kasi yung paraan ni Rico para malaman yung limitasyon ng player. Hindi talaga siya nang mamanyak, pero nung nakita niya yung pandesal ni Taiga, doon siya tumiklop. Kasi sa makikita nyo, high school pa lang to si bro. Tapos pangbalagbaga na yung katawan. Pero may napansin si Rico, ba't parang wala pa si Kuroko yung galing sa Teiko Middle School? Ala, mukhang wala siya dito. Um, excuse me. Ako nga pala si Tetsuya Kuroko. Kanina pa ako nandito. Oh shit! Oh shit! Then ayun, biglang lumitaw sa harap niya. Jinumpscare niya si coach. Kanina pa pala siya nandito. Pinahubad niya din si Kuroko tapos di niya ine-expect na basura pala yung stats niya. Kaya di siya naniniwala na naglaro si Kuroko sa Teiko. Ngayon, nung habang nagsushooting to si Taiga, biglang may lumitaw na lalaki sa court. Si Kuroko na naman. Hinamon siya ni Taiga. Hoy, one v one tayo. Malakas pala school nyo eh. Ngayon sa one on one na magaganap, Napaka one-sided. Kasi dinadakdakan lang siya ni Taiga, naagawan ng bola, nasusupalpal bawat tira. Nagulat si Taiga kasi si Kuroko wala palang kwenta. Tangina, sinayang lang yung oras ko, napakatanga pala nito. Hoy, uwi na ako. Napakabobo pala maglaro. Sa next day of training, nakipaglaban yung mga freshmen sa seniors. Tapos dinudurog lang sila ni Taiga. Si Kuroko naman, lampa pa din. Naagawan lang ng bola. Kaya tatlo yung nagbantay kay Taiga. Ayaw na siyang pahawakin ng bola. Nagsastruggle na yung mga freshmen umiscore. Kaya humingi ng pabor si Kuroko sa kakampi niya. Pwede bang ipasa mo sa akin ang bola? Nag-request pa. Ipapasa lang naman sa kalaban. Oh! So nung pagpasa kay Kuroko, hala! Saan galing yung bola? Naka-score kagad yung kakampi ni Kuroko. Hindi malaman ng mga seniors nila na bakit lumiliko yung bola na mag-isa. Turns out si Kuroko kaya niya palang palikuin yung bola kapag ipapasa ng kakampi niya. Tapos kaya niya maging invisible. Nililipat niya yung atensyon ng kalaban niya sa bola, which is tinatawag niyang misdirection. Kaya sa bawat pasa ni Kuroko, nadadalian yung mga kakampi niya umiscore. Kaya napaka-bullshit na itong palabas. Literal na kalaban mo, multo. Biglang nawawala, hindi mo nakikita, parang si John Cena. Ngayon, nakuha ni Kuroko yung bola. Ilang segundo na lang matatapos na yung laro. Pigilan nyo! Gumawa siya ng layup, tapos sumablay. Buti na lang, nandyan si Taiga kaya ni-rebound niya tapos gumawa ng maangas na dunk for the win. Tapos noon, nagkita na naman silang dalawa. Na-realize ni Taiga na hindi pala bano maglaro si Kuroko. Tapos nagkwento si Kuroko about dun sa mga kakampi niya dati. Kuroko, gaano ba talaga kalakas mga kakampi mo? Ah, sakto lang. Dudurugin ka lang naman nila. Sige, magde-decide na ako. Tatalunin ko silang lima. Di mo sila kaya.
Ang ina naman ito.
Kaya yun yung araw na nag-decide si Kuroko na tutulungan niya si Taiga maging best player sa Japan. Kaya dito na nagtatapos ang introduction nilang dalawa. Ngayon, isang normal na araw, merong isang unexpected visitor na pumunta sa Seirin High School. Blonde yung kanyang buhok at pinagtitinginan siya ng mga babae. So may practice game daw yung Seirin kaya kailangan nila mag-training. Niluluto lang ni Taiga yung mga kakampi niya, binigyan niya ng hesitation, the drive, the spin move, the dunk it, Jonathan. <laughs> Grabe, ang galing ni Taiga. Oo nga, mukhang matatalo niya pa yung Generation of Miracles. Nai-excite na si Taiga na makalaban yung Generation of Miracles. Pero mukhang napaaga kasi maya-maya dinumog ng mga estudyanteng babae yung stadium. Kasi merong lalaking model na pumasok na namimigay ng autograph sa mga babae. At yun ay walang iba kung hindi si Ryota Kise ng Generation of Miracles. Anong ginagawa dito ni bro? Ah, nalaman ko kasi makakalaban namin yung team ni Kuroko. Kaya dumalaw na ako dito. Mag-best friend kami na ito dati eh. Wala kasi gusto makipagkaibigan sa'yo eh. Ano ba yan, Kuroko? Inaaway mo naman ako eh. Pero pagtapos ng yapping session, biglang binato si bro ng bola ni Taiga.
Hoy, Pogi. Tara, one on one.
Sige, tara. Coach, mukhang masama to. So nagready na sila sa court. Bola ni Kise. So habang nagdi-dribble, ginamitan niya ng hesitation, the drive, The spin move. Ginaya mo yung galaw ko, punyeta. Ah! Uh, the dunk it, Jonathan. Grabe yung disrespect ni bro. Hindi niya lang kinuha yung move ni Taiga. Nangunguha rin niya ng jowa. Ngayon babawi si Taiga sa practice game the next day sa Kaijo High School. Kaso mukhang puyat si bro, hindi siya makatulog dun sa nangyari kahapon. Nung pagpasok nila sa court, yung coach ng Kaijo minaliit sila. Kaya di na daw kailangan gamitin yung buong court tapos maglaro din ni Kise. Siyempre, di nagustuhan yun ni Coach Rico. Sino ba naman yung gugustuhin maliitin yung team nila? So ngayon mag-uumpisa na yung laro.
Um, magsisimula na tayo. Kulang pa kayo ng isa, Seirin, ha?
Excuse me, ako po yung panlima. Hindi ko siya napansin. Bigla siya sumulpot. Oo nga, gagi, nakakatakot. Ngayon, nagsimula na yung jump ball, nakuha ng captain ng Kaijo, tapos biglang kinuha ni Kuroko out of nowhere. Pero ang bilis din ng depensa nila. Pinasa kay Taiga, tapos dinakdakan yung ring. Napakaangas ng teamwork, tangina nasira yung ring. Nagsorry silang dalawa, tapos nakangiti lang si Taiga parang sinasadya niya yun. Pero okay lang kasi dahil dun sa ginawa niya, binuksan yung buong court tapos pinayagan na si Kise maglaro. Lahat ng player na hype sa nangyari kaya sobrang bilis nila. Sumagot din si Kise ng sarili niyang dunk. Pero nahirapan din yung Kaijo sa coordination ni Taiga tsaka ni Kuroko. Dikit lang yung laban nila. Pero bigla nag-decide si Taiga mag-fade away sa harap ni Kise. Diyan ka nagkamali, boy. Sinupalpal siya ni Kise. Ginaya yung move niya ng mas mabilis.
Ginaya mo na naman ako, punyeta!
Pero nung sa next quarter, nag-decide si Kuroko na bantayan si Kise. Tapos nalagpasan lang siya. Pero biglang dumating si Taiga. Huli ka ngayon! Plano pala nilang palagpasin si Kise para makuha yung bola. Kaya naka-score na naman yung Seirin. Sinubukan ulit ni Kise hawakan yung bola. Nung tinirahan niya si Kuroko sa harap, biglang tumalon si Taiga habang hawak yung ulo ni Kuroko tapos sinupalpal. Fast break! Boom! Nasuntok ni Kise sa ulo si Kuroko. Pinapunta muna siya sa bench imbis na sa hospital. Tangina, dumudugo na yung ulo ni bro. Kaya nung habang wala si Kuroko, nagkaroon ng opportunity makilala yung mga players dito sa Seirin. Tulad nito ni Junpei na magaling sa three points, tapos si Izuki na may eagle eye. Explain ko mamaya kung ano yun. So sa fourth quarter, nag-decide nang bumangon si Kuroko, kaya nakabawi na naman sila. Ngayon umabot na sa point na tabla na yung score nila, kaya nakaisip si Kuroko ng plano na hindi magagaya ni Kise. So nung nasupalpal ni Taiga yung kalaban, nagkaroon sila ng opportunity bumawi. Pinasa ni Taiga kay Kuroko. Pero teka lang, hindi marunong tumira si Kuroko. Pero ang plano pala nila ay isang alley-oop dunk na nagpanalo ng kanilang team. So finally, natalo ni Taiga yung pinakaunang miyembro sa Generation of Miracles na si Ryota Kise. Talagang umiyak si bro kasi first time niya matalo sa ganyang laban, kahit practice game lang naman. Pero babawi daw sila sa Inter-High, yung tournament ng basketball na sasalihan ng mga school sa Japan. So ngayon habang nag emote to si Kise, biglang dumating yung isa sa ka-teammate niya dati sa Generation of Miracles na si Midorima Shintaro. So nakikita nyo may dala siyang palaka. I-explain ko mamaya saglit. Bago sila makalaban ng Seirin, meron muna sila nakalaban na matangkad na galing sa Africa. Literal na binuhat si Kuroko kasi akala niya bata daw na naligaw.
Tapos kakalabanin nila yung tatlong hari sa Tokyo, pero dalawa yung napunta sa kanila sa lineup. Tapos kakalabanin nila sila sa loob lang ng isang araw. Isa na dun yung Shutoku, pero yung una nilang kalaban is Seiho. Yung binantayan si Taiga ng kalbong nakakaurat. Pero natalo din nila yon dahil sa three-pointer ni Junpei. Kaya talagang pagtapos ng laban nila, nagpahinga sila kahit si Taiga nakatulog na din. Kasi may susunod silang kalaban which is yung Shutoku. So ngayon, nag-decide si Kuroko magbanyo kasama si Shinji. Nakita nila sa banyo yung tropa ni Midorima na si Takao. Napansin ni Shinji, parang ang weird yung lalaking to. Kasi napansin niya si Kuroko kasi usually, di ba, wala nakakapansin dito sa taong to. So balikan ko kanina yung hawak ni Midorima. Yung palaka na yan, yan yung lucky item niya. Kasi pag dadala siya bawat laro, siswertehin daw siya. Yung raccoon naman na may <laughs> hawak na basketball yung dala niya. So ngayon, naghanda na yung dalawang team. Yung captain ng Shutoku, pinapahype yung team niya. Durugin natin sila ng buong lakas. Tulad ng dati, mananalo tayo.
Oo!
Oo! Omsim. Tapos yung captain ng Seirin.
Hehe, pagod na pagod na ako. Dalawang araw yung kalaban natin ngayong araw.
Bago mag-start yung laban, nag-talk shit pa to si Midorima kay Kuroko.
Hindi namin inaakala nga aabot ka dito. Kahit magtulong-tulong pa kayong mga p***ang hindi kayo ang mananalo.
Narinig yun ni Taiga kaya hindi niya pinalagpas.
Kanina pa ako natutulog. Lahat ng lakas nireserba ko para sa'yo. Kaya humanda ka tang... Oh, baka ma-technical ka, Taiga.
So ngayon, start na ng first quarter, jump ball, bola ng Seirin. Sobrang bilis ng kalaban nila, nakahanda na kagad sa depensa. Kaya biglang naglaho si Kuroko. Pinasa sa kanya tapos gumawa ng alley-oop kay Taiga. Pero nasupal pa lang ni Midorima. Two minutes na yung lumipas, wala pa ding nakaka-score, pambihira. Pero nung nahawakan ni Midorima yung bola, tinira, wala na, nasa moon na. Parang next episode pa yan bababa eh. Pambihirang shooting form yan papunta kay Jesus. Pero biglang tumakbo si Kuroko pabalik. Taiga, humanda ka. Nung pumasok yung tira ni Midorima, bigla niyang kinuha yung bola tapos sinagad papunta sa kabilang side ng court na parang bala ng baril. Papunta kay Taiga kaya easy two points. Lahat ng tao na shock. Ngayon, na-realize ng coach ng Shutoku na kailangan din palang pigilan to si Kuroko kaya kinausap niya si Takao na bantayan siya. So tulad ng sinabi ko kanina, si Izuki, di ba, may eagle eye. Tapos ito si Takao may hawk eye. Basically, na, mas nakikita nila yung mga tao sa loob ng court. Kaso yung kay Takao, mas malaki yung mas malakas yung kanya. Ewan ko, di ko maintindihan. Basta, basta bullshit tong anime na to. Kaya sa bawat pasa ni Kuroko, nahuhuli niya. Kaya yung teamwork nila, unti-unti na napipigilan. Sinusubukan ng Seirin bumawi. Pero nandito na yung part na nakakaput. Kasi out of nowhere, si Midorima naman na normal yung shooting form, tumira sa half court. Ginawa niya yun mismo sa laro. At this point, nagpe-flex na lang si bro. Kasi puta mas nilayuan niya pa. Simula dun sa pinakadulo, tumira si bro. Tapos yung nakakaputang pumasok. Kung ako yan, tara guys, uwi na tayo. Pero sa isip ni Taiga, mukhang mas nag-e-enjoy pa siya kasi mas malakas yung kalaban niya sa kanya. Talagang nagiinit na si bro. So sa bawat tira ni Midorima, sinasabayan niya lang. Pero parang habang tumatagal, napapansin ni Midorima mas tumataas yung talon ni bro. Umabot na din sa point na nahawakan ng daliri ni Taiga yung bola. Kaya muntik pang hindi pumasok. So ngayon, nung tumagal, nalaman na ni Taiga yung kahinaan ni Midorima. The more na malayo siyang titira, mas matagal niya rin mabibitawan yung bola. Kaya butata ka ngayon, boy. Pero habang tumatagal, nagiging makasarili na si Taiga. Nagagawa niyang maabutan yung score ng Shutoku. Pero umabot na sa point na gusto niya na lang na ipasa sa kanya yung bola. Pero syempre, nasan yung teamwork doon, di ba? Kaya bigla siyang sinapak ni Kuroko kasi nagiging katulad na siya ng Generation of Miracles kung mag-isip. Ginantihan niya si Kuroko pero eventually, na-realize niya na tama din pala siya. Pero syempre napagod na si Taiga kakatalon. Sinabi ni coach dalawa na lang daw yung talon niya. Kaya ginamit niya yung una para supalpalin yung tira ni Midorima para pansindak dun sa Shutoku. Kaya yun, nagkaroon ng opportunity na makahabol yung Seirin. Tsaka etong si Junpei talagang sumugal. Ilang segundo na lang tapos dalawa na lang yung lamang ng Shutoku. Talagang pumwesto sa malayo si bro tas dun siya kumuha ng three-pointer. Tapos biglang pumasok. Finally lumamang na yung Seirin. Panalo na ba kami? Ha? Anong sinasabi yung nanalo na kayo? Midorima! Humanda na si bro para tumira. Pero si Taiga talagang binuhos yung lakas niya para lang tumalon. Pero bro, nangyari yung unexpected. Bumeke! Nilinlang niya si bro, hindi siya tumira. Dalawang segundo na lang yung natitira. Pero may mas unexpected pa sa unexpected. Dahil nung titira na sana si Midorima, biglang sumulpot yung kamay ni Kuroko. Tapos sinupalpal yung bola. So ayun, natalo yung Shutoku. Yung mga tinalo ng Seirin hindi makapaniwala. Tulad ni Kise, umiyak din si Midorima pero nasa ulan. Pero nakakuha siya bigla ng unexpected na tawag sa dati niyang ka-teammate na si Daiki Aomine ng Generation of Miracles. So yeah, wala na ako oras. Pupunta pa ako ng Davao. Ang dami kong lakad. Promise pag uwi ko gagawa ko ulit ng video. Milkshake ko out.